Palad pa rin nga itong si Jasmine dahil sa kaagad ay nakatagpo siya ng taong itinuring siyang kapamilya, taong nakahanda nga tumulong at suportahan siya sa kanyang nais na paghihigante. Ito ay sa katauhan na nga ni Aster Fields, ang babaeng nagbigay rin sa kanya ng pangalan bilang si Lavender Fields. Samantala, galit na galit nga dito itong si Jasmine ng kanyang mabalitaan na di umano ay umalis nga ng bansa si Iris. Naniniwala kasi itong si Jasmine na ang kanyang isinilang na sanggol ay na kay Iris. Kinokontrol naman siya dito ni Aster Fields at sinasabing magpakahinahon ka, kinakailangan mo munang magpalakas upang sa oras na magkaharap na kayo ni Iris, may sapat ka na kakayahan at tapang upang pabagsakin ang kanyang mga kalaban. At yan nga ano mga kaibigan, dito ay gumawa rin kaagad ng isang hakbang itong si Jasmine Flores. Patago siyang pumasok sa tahanan ni na Iris at naglikha ng malaking sunog. So yan ano mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Isa ka ba sa humahanga sa katatagan at tapang ng loob na ipinapakita dito ni Lavender Fields? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng Lavender Fields. At muli sa ating mga kaibigan na ayaw ng mga ganitong content, free po kayong i-next ano ang ating video at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat.